Mabuhay Rakista! Na maalam na po yung isa nating pinakamahalaga, itong uh, mic at tsaka speaker. Huhulog po sa baha ang Bagyong Carina. Inaalon po siya. Okay, kawawa naman tong speaker na to, pero ikaw pa rin ang the best of rock. Ito po yung speaker ko. Pag nagko-cover ako, ginagamit ko to sa Bluetooth and wig and mic. Hindi na siya tumutunog ngayon. Sound check. Pero nakabili naman uh, ng another mic. Ito po. Mamimiss kita, speaker. And rock and roll tayo. Mabuhay. Ikaw pa rin. Rock and roll.